Magandang tanghali po sa inyo. Andito po kami ngayon. Welcome to my Pagasa Pa Channel. Ito po si Nanay, oh. Ah, hindi pa raw siya kumakain ng lunch, eh. Nay, kumain na po ba kayo ng lunch? Ano pong pangalan niyo? Ano po? Hindi ko madinig. Aning. Aning. Taga saan po kayo? Taga rito din po? Okay. Ah, ano pong ginagawa niyo dito, Nanay? Po? Oh, asan po mga anak niyo? Nay? Okay, Nay. Ah, huwag po tayo mawawala ng pag-asa sa buhay, Nanay. Habang may buhay, may pag-asa. Okay? Basta tumawag tayo sa Panginoon Diyos. Opo? Ah, sige po. Ah, saan ba din may makakainan? Sabi niya, nagugutom kayo eh. Di po ba? Ha? O sige na, kayo po pala si Aling Aning. Okay? Ah, ah, ang ilan po ang anak niyo? Wala po kayong anak. So, dalaga po kayo? Nag-iisa kayo sa bahay niyo, sa tinitira niyo? Saan po kayo dito nakatira? Ah, malapit lang po. Ah, ibig sabihin ko po, Nay, ah, mababalikan ko pa po ba ulit kayo dito? Dito lang, dito lang po ba kayo lagi? Okay, eto si Aling Aning. Ilang taon na po kayo?
Thirty-one, twenty-seven,
Ano po? Hindi ko madinig, kuya. Ano ilang taon po?
twenty-seven.
thirty-seven daw.
thirty-seven? thirty-seven. Si nanay ay thirty-seven lang. Okay. Kaya lang, wala siyang asawa, hindi siya nagkaasawa, wala rin siyang anak. Kaya nag-iisa siya sa buhay, walang tumutulong kay nanay eh. Ah, pumupunta lang po siya dito. Ah, kung may magbibigay sa kanya ng tulong, may magpapakain, tsaka pa lang siya kakain. Kaya sinabi ko kay nanay, kay Aling Aning na huwag mawawalan ng pag-asa. Okay po? O say bye-bye, Nay. Aling Aning, bye-bye po. Say bye. Dito po sa camera. Ah, smile po. Yan. Okay, bye-bye po. Yan. Smile. Thank you.